Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa impeachment case laban kay V P Sara Duterte. Kung sakaling matuloy ang impeachment trial kay Vice President Sara Duterte sa Senado, ang katanungan, dapat bang abogado ang mag-preside sa Senado? Kasi may bali-balita na papalitan nila ang kasalukuyang Senate President na si Chiz Escudero. Kung halimbawa ang papalit sa Senado para maging Senate President ay hindi abogado, abay paano niya ngayon hahawakan ang impeachment trial gayong wala naman siya alam sa rules of court at wala naman siyang alam paano e-handle ang Senate Impeachment Court? Halimbawa paano mag-appreciate ng mga ebidensya whether it is objectionable or not, di po ba, kasi wala naman siyang alam sa batas. Dapat lang talaga ang magiging Senate President ay abogado, hindi yung nag-aabogadohan na wala naman alam. Tulad ni Tulfo nagmamarunong wala naman alam ni first year ng law ay hindi nag-aral pero sa kay abangan eksperto. Kapag nangyari palitan si Senate President Chiz Escudero ni Senator Tito Sotto. E ang tanong, anong alam sa batas ni Senator Tito Sotto, hindi naman siya abogado. Kapag nangyari yung ay magiging katawa-tawa ang Senado. Kung papalitan man si Chiz Escudero ng ibang candidate ng administrasyon para maging Senate President, abay dapat lawyer ang ipalit na senador para alam ang batas. Paano ma-appreciate ng isang Senate President kung wala naman siya alam sa batas, halimbawa sa mga appreciation of evidence? Pagpapasya sa ebidensya. Sa panahon ng paglilitis, ang namumunong opisyal ay nagsisilbing hukom sa mga usapin ng ebidensya. Mayroon silang autoridad na mamuno sa lahat ng mga katanungan ng ebidensya, kabilang ang, ngunit hindi limitado sa, materialidad, kaugnayan, kakayahan at pagiging matanggap. Ang mga desisyong ito ay tumatayong hatol ng Senado maliban kung humiling ang isang miyembro ng formal na boto. Kung nangyari iyon, ang tanong ay isusumit sa Senado para sa isang desisyon pagkatapos maiharap ang maikling argumento. Kaya ito na ngayon ang problema sa Senado, kasi kayong mga bobotante bumoboto kayo sa kasikatan ng tao kahit walang kakayahan maging senador. Mantakin mo ang daming senador na hindi naman abogado. Ang lalakas ng loob kumandidatong maging senador wala naman tinapos na kurso.
Or kung may tinapos man ay hindi naman akma para maging senador. Ang Senado ay para lang yan sa mga nagtapos ng abogado. Ang pagkalaki-laking sahod ng senador, milyon-milyon ang sweldo nila pagkatapos wala naman pala alam sa batas. Anong alam sa batas ng hindi naman lawyer? Sa bunganga dyan sila magaling, sa daldalan dyan sila eksperto. Nakakatawa na ang ating Senado ngayon, pugad na ng mga walang alam sa batas. Basta sikat ibinoboto kahit walang alam sa batas. Anong alam sa batas ni Tulfo, Robin Padilla, Lito Lapid, Camille Villar, Bato de la Rosa, Bong Go, Tito Sotto, Panfilo Lacson, Erwin Gatchalian, Villanueva, at iba pang mga senador na hindi naman mga abogado. Kaya sino ngayon ang dapat sisihin ngayon? Kailangan natin sa Senado ang mga senador na mga abogado para magpanday ng mga batas. Sino pa kung kayong mga bobotante na mga mahihilig sa mga sikat na tao na mga wala naman alam sa batas? Ang pagsisisi nga naman ay palaging nasa huli. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.